Malakas ang ulan. There you go. Sobrang lakas ng ulan. Ang sarap pakinggan ng patak ng ulan. Tapos that's the view. Dagat. Yun yung aming garden. Ang daming langka. Kita niyo langka. Daming bunga ng langka nila ni nanay. Ikot natin yung camera para makita ninyo kung gaano kaganda ang kapaligiran dito sa aming bagong bahay kubo, courtesy of Ate Ems. Dito naman sa kabila, si sa side. Oh, there you go. Ang daming malunggay. Ang daming malunggay na natanim ng aking dalawang mother. Buhay na buhay na yan. So, medyo makikita natin na syempre malakas yung ulan. Yung tubig ay papunta doon sa doon, papunta yung tubig doon. <laughs> At ang kagandahan, kung nandito ka sa tuktok ay walang baha. Ito naman yung aming main door. Doon naman sa kabila, kabilang side. And yun yung aming kailangan talaga may ano, may protection ang lupa. Kasi tingnan yung baha. So yan dyan, may protection na ang lupa. Kasi may amatong na nabato. So lumihis, dyan dumaan yung tubig papunta doon. So pagdating naman doon sa baba, doon, ay yung lupa masasayang. Kasi walang nakaharang doon. So yan yung sunod kong plano na kailangan harangan ng mga bato every ano, Every, every ganun ba? Every, parang hagdan-hagdan pala yan para yung lupa hindi maaanod papunta dun sa baba. Ayan, no? Naaanod yung lupa dahil this is the first time na, kasi may, di ba may low pressure? So syempre, pag may low pressure, malakas talaga yung ulan. So this is the first time nang nag-transfer kami dito na nagkaroon ng malakas na ulan. So yun yung sunod kong plano. Kailangan, kagaya dito na may mga bato na nakaprotect sa lupa. So sa susunod, doon naman, next naman na part doon. Kasi kitang-kita dito na talagang naaanod or nadadala ang lupa sa tubig ulan. At tanaw na tanaw dito, yung kalsada ay baha na. Ano? Kita nyo may dumaan na sasakyan? Yan, baha na yan. Ayan, baha. Kita ninyo yung may ano, yung orange. Baha na yan galing dito. Ah, hindi, hindi lahat galing dito. Yung iba galing doon. Kasi walang ano dito, walang drainage. Didiretso lang siya papunta doon sa mismong highway. Kaya ngayon, baha na doon sa highway. Kaya naisipan ko talaga na hindi ako, ayaw ko na mag, uh, magpatayo ng bahay doon sa mismong malapit sa highway. Kasi nga, elevated ang lugar. And doon sa mismong highway, walang, walang klarong drainage system. Kaya tingnan nyo, baha yan, baha. At yung lugar na yan dyan, bahain talaga yan kasi hindi nalagyan ng drainage. So ipapakita ko sa inyo yung baha, ha? Baha. I will show to you the baha. So yan yung tubig na naiipon galing doon sa bundok. Dito dumaan sa aking lupa, day. So anong tawag niyan? Baha da din yan. <laughs> 'Di ba? Para siyang maliit na uh, maliit na sapa. Ayan, oh. Kaya kung magtuloy-tuloy ang ulan na ganito, ay syempre, dadami. So doon naman sa kabila, dito tayo sa kabila, baha na din yan dyan. Ayan, oh. Kita nyo? Tapos napunta siya dyan.
Doon, hindi na siya lulusot doon kasi nga may harang. So, dyan siya lumusot. Oh, di ba? Tapos dyan, lumusot siya dyan. At ito naman galing dito, yan oh, ay nagpunta sila doon sa kalsada. Ayan, tingnan yung kalsada, day. I-zoom in ko yung kalsada, ha. So, yan yung nangyari sa kalsada. Baha. O, di ba? Pag tuloy-tuloy ang ganitong ulan, ay lalak lalaki pa ang baha na yan sa kalsada na galing dito sa taas, galing dito sa amin. Kasi hindi lang yan ang pupunta doon. Meron pa doon sa kabila. Ayan, no. Ayan, meron pa dyan sa kabila. Sa kanila doon sa kabila, medyo mas malakas. Galing yan doon sa bundok. Hmm. 'Di ba? So itong sa amin, hindi siya magiging stagnant kasi hindi naman siya plain. So mabilis lang tong mawala kasi pupunta sila doon sa sa baba, sa mismong highway. <coughs> Kaya yun. Buti na lang, ang bilis kong mag-isip, no? Na pag yung sinabi ni Ate Ems, na bibigyan ako ng bibigyan ako nila ng bahay, sabi ko, doon sa tuktok para safe. Hmm, di ba? So yan. Yun, wala na. Kasi na, na ano na yung ulan. O hindi hindi nga yun ano ha, hindi yun ano lang yun. Wala pang thirty minutes na ulan. Bumaha na ng ganyan. What what if kung malakas talaga yung ulan or ganun kalakas yung ulan pero matagal. So mas marami pang tubig na mabubuhos. Kaya yun nga, ang susunod kong plano ay yan dyan. Kasi dito tapos na eh. So doon naman, kailangan may harang talaga na bato doon para yung lupa hindi masasayang. Di ba? So ayan o yung lupa napupunta na doon. Dito ang natitira doon mga bato. Okay? So that is the reality dito sa kinalalagyan namin. Pero the good thing is walang baha dito. Okay? Bye! Ang bilis, ang bilis nagiging baha. Ang daming ibon. Pagkatapos ng ulan, ang daming ibon. So ayun, tingnan yung mga ibon. Sobrang dami nila.
La, ang daming La, ang daming langgam. Migratory birds. Daming ibon, oh. La, wow! Balik na sila. Balik gyapon. Ang bilis bumaha, oh. Pero may man na sila diha, ma. Balik na pod na. Ang daming ibon, oh. Ang ganda tingnan. Kasi pag naulan, nandyan, nandyan sila eh. Nandyan sila bumatog. Ayan, balik na pod na. Oo. Ang daming ibon. Muna nga mag, magtanom tag kapayas diha kay parang ana sila mangaon. Oh. Kaya magtanim ako na magpatanim ako ng maraming papaya para meron silang makain. Lo, ang cute oh. Napoy dagko diring lang kan oh. <laughs> Dagko malaking ibon yung mga manok. So yung mga manok oh, man, kinakain yung kinakain yung tinatanim ni Mama Delina na mga na mga Bermuda.
Balik ko na gamay na lang.
No, umalis na silang lahat. Saan sila pumunta? Umalis na sila doon. Yun lang. Bye. Daming ibon.